Be,
Bakit?
ano yung ginagawa mo?
Pupunta naman ako dun sa pinagtatrabahuhan ni Harvey. Susumbong ko sa boss niya. Sabihin ko, binubugbog niya ako.
Ano ba, Shane? Ngayon sa trabaho mo naman siya sisiraan?
Ba, hindi pwede maging masaya siya. Hindi pwedeng sa ibang bagay siya tututok.
Pero Shane, 2 taon na yung nakalipas. Bakit di ka pa nakaka-move on?
Hindi pwede. Hindi ko siya pwedeng bitawan. Hindi siya pwede maging masaya. Iiwan-iwan niya ako.
Pero Shane, kasalanan mo kaya ka niya iniwan. Bakit ba ayaw mong tanggapin na mali ka?
Eh, mahal ko yun eh.
Alam mo minsan, yung tamang pagmamahal, pagpaparaya, pagpapalaya. Kung ayaw na niya, tama na. Pinagmumukha mong tanga yung sarili mo eh.
Wala na akong pakialam kung maging tanga pa ako. Tigil-tigil na muna din niya pangingialam mo kasi wala na magagawa yan, Jule.
Papabayaan kita. Pero kapag ka nagka-problema ka, huwag kang lalapit-lapit sa akin at hihingi ng tulong ha. Sumusobra ka na. Sa lahat na lang siniraan mo siya, ngayon trabaho.
Kasalanan niya eh. Hindi niya ako pwedeng iwan. Hindi siya pwedeng maging masaya hanggat nandito ako.
Alam mo, Shane, baliw ka na.
Wala na akong pakialam.
Bahala ka sa buhay mo.
Dami sinasabi, di naman siya pupunta doon. Good morning po, sir.
Good morning, miss. Upo ka. Ano po yung sa atin, ma'am?
Sir, dito po ba nagtatrabaho si Harvey Nesa?
Si Harvey Nuneza. Opo, dito po siya nagtatrabaho. Sa totoo nga po, siya po yung ano namin eh. Yung floor manager po ngayon namin. Mapopromote siya ngayon next week. Kano niyo po siya?
Sir, ako po kasi yung ka-live-in partner niya eh. Sir, lagi niya po kasi ako sinasaktan eh.
Kaya nga eh, oh, napansin ko ano yan, ba't may pasaka nga sa mukha?
Sinuntok niya po kagabi kasi mainit na naman po yung ulo, wala na naman po mapagbuntunan. Sir, lagi rin po siyang umuuwing lasing. Araw-araw po yun, nag-iinom.
Naku naman, alam mo ba, miss? Hindi dapat na ginagawa sa'yo yan eh. Kasi ang mga babae, minamahal yan. Hindi yan sinasaktan. <sighs> Diyos ko naman to si Harvey. Alam mo, hindi ko tinotolerate yung mga katulad niyang ganyan eh. Hayaan mo, miss, gagawin ko kung ano yung magagawa ko sa kanya.
Tapos po, hindi po nagbibigay niya ng pang-budget sa bahay. Tapos lagi magrereklamo na walang ulam, wala namang binibigay. Pagka mainit yung ulo niya, sa akin lagi niya ay binubunton.
Sige, sige, sige. Ma'am, ganito na lang ha. Ipa-check up mo muna yung mukha mo at yung mga pasa-pasa mo, oh. Kasi mas importante yan. Yung healthy mo. Pa-check up mo muna yan. Ayaw mo't kakausapin ko si Herbert, titingnan ko kung ano yung magagawa ko sa kanya. Okay?
Sige po, sir. Thank you po ha. Gusto-gusto ko na po talaga siya magbago eh. Kaya sana po matulungan niyo po ko.
Oo. Sige, sige. Gagawin ko yung magagawa ko, miss.
Sige po, sir. Thank you po ha.
Mm. Sige, miss. Pa-check up ka muna, ha. Ingat ka. Kaya si Harvey, oh. Hindi dapat ganito.
Sir, magandang araw po. Ba't niyo po pala ako pinapunta dito? Magsisimula na po ba ako bilang manager?
Ayos din, ano. Parang wala kang kalma sa nangyari, ah.
Bakit po, sir?
Harvey, alam mo bang nagpunta dito yung kalibing partner mo? At sinusumbong ka niya sa akin na ginugulpi mo siya? Tama ba, Harvey? Mga narinig ko sa kalibing partner mo?
Sir, matagal na po kaming wala ng living partner ko.
Sa tingin mo, lolokohin ako ng babaeng yon? Ha? Ikilalang-kilala ko ng tao? Aba, Harvey, alam mo hindi ko tinotolerate ang mga katulad mo na nanggugulpi ng asawa o kalibing partner.
Sir, totoo po yun. Wala po.
Totoo. Harvey, pinagkatiwalaan kita dito sa company ko. Sinabihan pa nga kita, di ba? Ikaw ipupromote ko as manager dito sa kumpanya ko. Tapos ano, malalaman ko na nanggugulpi ka ng asawa mo? Sa tingin mo, tama yon?
Sir, mag-ilang buwan na po kaming wala ng ang living partner ko. Hindi po totoo yun.
Hindi totoo?
Ginugulo niya lang po ako.
Ginugulo? Sinungaling ka? Kitang-kita ko nga doon sa babae, puro pasa-pasa na. Alam mo kung nasan siya ngayon? Nandoon sa ospital. Nagpapa-check up. Dahil puro yung pasa yung mukha niya. Kakagawan mo, Harvey. Alam mo, Harvey, ganito na lang. Yan sinasabi ko sa iyo magiging manager ka. Kalimutan mo na yon.
Sir.
At tong kumpanya na to, kalimutan mo na rin.
Sir, anong ibig sabihin to?
Alam mo kung ano ibig sabihin? Simple lang. Mag-impake ka na at umalis ka na dito. Hindi ko kailangan ng mga katulad mo dito. Kaya umalis ka na dito, Harvey.
Sir, pwede naman natin pag-usapan to eh.
Wala na, Harvey. Wala na tayo dapat pag-usapan dahil para sa akin malinaw na itong lahat. Grabe ka, Harvey. Ang mga babae hindi yan sinasaktan. Minamahal yan mga yan. Pero ginawa mo, ginulpi mo. Maling-mali. Umalis ka na. Ewan ko lang kung may makikita akong maayos na trabaho.
Ano po, sir?
Sinayang mo ang tiwala ko sa iyong tao ka. Di ka na naawa.
No.
Oh! Hi, love! Kamusta? Tagal ka na ba sa trabaho? Ano mukha yan? Hindi mo man lang ba ako yayakapin?
Alam mo, si Raulo ka na yun, no?
No,
Masaya ka ba na wala akong trabaho?
<laughs> Sabi ko naman sa'yo, love. Hindi ka pwedeng sumaya hanggat di mo ko binabalikan.
3 buwan na tayong wala eh. Ano ka ba? Hindi ka pa rin ba nakaka-move on?
Hindi mo ako mapag-move on. Ba't ba ayaw mo na lang bumalik sa akin? Alam mo, hindi mo na kailangan problemahan yung trabaho mo. Kayang-kaya kita. Sa akin ka nang sumama.
Alam mo, baliw ka na eh, no?
Bumalik ka na sa akin.
Ano ba gusto mong mangyari? Sumama ako sa'yo?
Bumalik ka na sa akin, Harvey.
Ba't ka pumunta doon sa trabaho ko?
Ayaw mo kausapin eh. Di mo lang ako kinakausap.
Ito sasabihin mo doon, sinasaktan ka? Anong gusto mong palabas eh? Nananakit ako ng babae? Buwisit? Ikaw, gusto mo saktan talaga kita?
Bakit ba kasi ayaw mo na lang makipagbalikan sa akin?
Hindi, hindi ako babalik sa'yo!
Bakit? Meron ka ng iba?
Nang nakita ka? Wala kang nakikita iba, di ba? Dahil sa pagiging baliw mo.
Kaya ko lang naman nagagawa to kasi mahal kita eh. Ayoko mawala ka sa akin.
Pwede ba pakawalan mo na ako?
Hindi. Ayoko. Ayoko pakawalan ka. Hindi pwede sumaya ka nung wala ako. Sa akin ka lang, Harvey.
Baliw ka na eh. Tigilan mo na itong kainaartihan mo, ha?
Harvey, ayoko.
Umalis ka ng pamamahay na to at hindi-hindi ka na babalik at wala ka ng kilalang Harvey.
Harvey, mahal na mahal kita eh.
Alam mo, gusto kong... Pero hindi ko magawa eh. Kaya ngayon, sana palayain mo na ako, ha?
Love, hindi ko kaya.
Baliw! Baliw ka! Labas! Nasira mo yung buhay ko, yung trabaho ko, yun na lang ang meron ko.